Ikot-ikot siya. Oh, oh, oh. Yun, ang laki.
Yun.
Huli, ang laki. Hala, ang laki.
Magandang araw. Kumusta kayo mga idol? Stay lang kayo mga idol. Kami mga ano.
Eh, umpisa na namin mga idol.
Pinsa namin.
Yun.
Yun. Yun mga idol. Sana makarami kami ngayon.
Saka yung pain namin mga idol.
Ito.
Ito, page. Saka isang tinapay ba.
Hindi po nakasama si Idol Winslow. Oh, ganun.
Yun mga idol, nagsimula na sila nagsika, ay pangalan nun.
Yung kainan.
Oh, nagsakainan. <laughs> Pero hindi pa kami nakahuli mga idol.
Maliliit pa yung ano. Yun.
Yun, huli.
Huli.
Oo, oh, laki.
Yun, ayos.
Yun, okay yan.
Ayos na yan.
<laughs>
Oo, nahuli mga idol.
Unang huli, jackpot.
Okay, ayos.
Diyan sila palagi oh.
Oo, good size.
Good size na.
Kuha mga idol. Boy na mano mga idol.
Hindi naman oh.
Ito, oh.
Ayos na yan.
Ayan, oh.
Tatlong daliri na yan mga idol.
Tatlong daliri. Oh, <laughs> huli.
Huli.
<laughs>
Ano yan?
Dahon.
Tiga, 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 yan.
Yan mga idol, nakaka-excite talaga itong ganitong pamingwit mga idol, mamingwit mga idol.
Hindi, dako ni ba?
Oh, tako na. <laughs>
Dako lagi ni ito na ba?
Para kay Lolo yan.
Para kalolo to.
Sige.
Oh, yun, huli, laki.
Ay, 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 ay. Okay na to.
Ayos, good, okay na yan.
Good,
Okay na to.
Okay na yan.
okay na yan. Good na good.
Lagpas na sa dalawang daliri.
Oh.
Tanggal pa.
Okay na yan.
Wala yung sa akin. Ito na oh.
Yun,
Huli.
Huli ka mga idol.
yun, yun, yun.
Ayos! <laughs>
Ayos. Good.
Nakahuli din mga idol.
Ayos ah.
Oh, ang liit. Ah, okay na to no? Good size na to no?
Okay na yan. Oo.
Tatlong daliri na nga yan.
Oo.
Yay!
Eh, nakabuhi, nakabuhi.
Tatlong daliri na to mga idol.
Oh, sabit.
Sabit.
Grabe.
<laughs> Ayos, asa na yun? Buka natin sa malapit din. Baka nandyan lang yun.
Yun, sabit.
Huli.
Yun, sabit, huli. Ayos.
Grabe ka naman.
Okay na to?
Okay na yan.
Okay na yan.
Oh, lagpas na, lagpas sa dalawang daliri.
Dali na yan. Oh.
Para sa atin yan.
May ano na yan. May laman. Layo.
Dagan, dagan.
Yun! Laki!
Yun mga idol.
Ayos!
Yay.
Ayos yan, ayos.
Ayos na yan.
Mga idol, kahuri daw.
Bigay mo kay Lolo ha. Bigay mo kay Lolo yan.
Okay na to. Bigay ko to. Yun. Yun.
Sabit.
Eh.
Yun, sabit. Okay na yan.
Okay na to.
Dagan to.
Ha?
Okay lang yan, dami natin yan.
Okay na yan. Yun mga idol. Naghanap po ako ng bulate. Baka sakaling lumapit yung mga malalaki. Malaki sana.
Kana, dako ni.
Kana, kana. Okay, ayos.
Yun, huli. <laughs> Okay na yan.
<laughs>
Nasa malapit lang oh.
Bisa malapit lang sila mga idol. Oh.
Nasa malapit lang sila.
Okay na to.
Eh. Dako be. Eh, gitiglom largo.
Ulo, laki.
Yun mga idol. Yun.
Ayos, ayos, okay na yan.
<laughs> Yun mga idol. Kagat oh.
Okay na yan.
Kagat agad.
Oh.
Yun ito.
Sabit. Ayos, okay na yan.
Grabe.
Ha?
Okay na yun.
Okay na to.
Okay na yan.
Grabe, takaw nila. Yun, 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 yun.
Yun.
Yun, ang laki.
Yun.
Sa akin yun, oh.
Sabi ta. Sabay ah.
<laughs>
Ha?
<laughs> Sa akin yung laki. <laughs> Maliit pala sa akin. <laughs>
Sabit. Sabay.
Ayos, okay na yan. Yung sa akin, hindi okay. Maliit. Balik to. Ano?
Yun.
Yun, sabit.
Hindi. Hindi maliit.
Maliit.
Ito sa akin. Ito sa akin.
Yun, malaki.
Malaki to.
Yan.
Okay na yan, okay na yan.
Yun mga idol. Okay na to mga idol.
Okay na yan.
Pangalaw at pangatlo ko pa to.
Ito pa yan.
Ah. Yan ka muna. Yun.
Yun, laki yan
Yun.
Laki-laki to.
ah.
Yun mga idol.
Ayos.
<laughs> Malaki-laki na. Ayos to ah.
Malaki.
Yun. Huli, okay na yan.
Sabit. Yan na to.
Yan, busog oh.
Na yan. Oh. Yun.
Yun, ang laki!
Yun.
Oh!
Yun, okay.
Oh, ni si Lolo, si Lolo! Si Lolo!
Okay oh.
Ayos ah! Oh, si Lolo oh.
Kang lolo yan.
Bigyan na tayong lolo ba?
Nabigyan si Lolo. Ayos to ah.
Okay na yan.
Okay na to. Talagang sabit na sabit siya oh.
Kinain.
Kinain.
Kinain talaga.
Ta, huli.
Ta, huli pa rin. <laughs> Huli pa rin mga idol oh.
Liit ah. Oh. Ha? Oh. Oh.
Oh.
Oh. Oh, ikot-ikot siya. Oh, oh, oh.
Ikot-ikot sa hangin. Ikot-ikot.
Ah, sabit.
Be, sus.
Sumabit siya, kaya pala umikot-ikot mga ganun, sumabit siya. Gumaganyan-ganyan siya.
Yun mga idol.
Yun, okay.
Ayos ah.
Ayos.
Ayos yan. Ito para sa akin oh. Ito. Gidagan oh.
Uy, yun, yun.
Gidagan oh. Yun mga idol.
Look.
Laki.
Yun.
Ayos.
Tilapia ma kulay verde.
Puntik-puntik yung tilapia.
Ay, patay.
Yan na.
Yun.
Okay na to. Ha? Okay na to, pakawalan. Pakawalan.
Kaya?
Ha?
Ayan, dali mo na yan.
Sob, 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 sob. Yun!
Ayan.
Okay na yan.
Okay na to.
Kaya yan.
Oh, mga idol, oh. Atong loko-lokohin yung mga kwan ba? Isda ba? Eh. Eh. Ta, huli ang laki. La, hala, ang laki.
Bro, bro, bro. Saan mo ba?
Ayos. Ang Ayos, oh, munti ka na, oh. Akin na, akin na.
Pa.
Kay Lolo. Ayan mga idol, oh. Kay Lolo mga idol.
Ito sa akin oh.
Meron mga idol. Ito yata yun ang may kisaw-kisaw doon, oh. No, no?
Oh, siguro.
Yan ang mga idol, oh. Pakita ka siya. Oh, laki. Ayos na to. Eh, buksan mo yan.
Ayos na yan.
Buksan mo yung kwan. Baka makawala. Ayos.
Yun.
Oh.
Sarap sa ano yan ah.
Sarap to. Sarap to sa ano? Sa ihaw, no?
Ihaw.
Yun!
Yun, malaki pa rin.
<laughs> Ginoo. Okay na to?
Dali mo yan, dali mo.
Ha?
Oh.
Okay na to? Pre. Yan mga idol, dito ako sa baba mga idol. Yun, huli.
Yan.
Ay, dito. Okay na to. No.
Yes. Yun.
Yun, huli.
Sabit. Dalawa ah.
Dalawa, pulos maliliit. <laughs>
<laughs> Maliit yung dalawa.
Dalawa nakasabit.
Mga idol. Ay. Hanggang dito lang. Kasi marami na ano, maliliit. Na umatake na. Yun, nagpapasalamat kami sa ano, sa inyo, sa walang sawang sumuporta. Yun. Maraming salamat sa lahat. At mag-ingat po tayo mga idol. Ayo.
Yun mga idol, maraming salamat. Saka sana lagi kayong sumusuporta sa mga videos namin mga idol.
Yun.
Yan mga idol, marami pong salamat. Bye-bye.